Hello guys, welcome to Master Ipong TV. Nandito na po kami sa gawin ng Bongabon at nag-interval po kami ngayon. Kasama ko po ang mga Ipong Natics Developmental Team natin o IDT. Ayan na po, may nauna na po. Ayan si Lawrence, naka road bike. So marami po kami ngayon. Nag-ensayo po kami, punta po kami ng Villa Aurora. No? Lagpas na po ito ng Labi. So ayan po. Nakamotor po ako ngayon at medyo nalaspag po tayo kahapon dahil tayo po ay nagbike. Ayun na po. Ayan. Ayun, bilis. So ang ginawa ko po, interval po, 10 seconds interval bawat isa para hindi sila sama-sama. Marami po yan. At una-unahan po sila kako sa Villa. No, ayan na po yung iba, ayan sa likod. Ayun sila, oh. Yun. Yun. Ensayo po kami ngayon, no? Galing po kami kay Tatay Placido kanina. At humingi ng mga tip at saka sasama po namin sana siya. Ayan na sila. Kaya lang busy. Busy siya. At saka yung bike niya po na nakuha ay hindi pa po gawa. Na-assemble pa. Ayan po. So, nag-interval po kami ngayon. Tayo. Interval po nila ngayon para sa ating papunta po kami ng Labi ngayon. Mga bata ito. Talaga po kinukuhanan po natin at makita natin. Papunta na po tayo ng Labi. Ito na po ay bayan ng Bongabon, Nueva Ecija. Medyo malayo-layo na po ito. Galing po kami ng Cabanatuan. Lahat po ay nanggaling ng Cabanatuan. Ayan, medyo nagsasama-sama na naman po sila ron at nagkakaabutan. Kaya po talagang dapat isa-isa po yan eh. Pabilisan po yan, pabilisan. Isa-isa po yan. No? Dire-diretso lang po yan dapat. Ayun, no? Naabot-abot na po doon sa may kanto na yan. Kaya po, ayun, no? Dapat isa-isa yan. Hindi po sila dapat nagkakadikitan. Ganun po yung labanan dyan sa interval. Hindi po pwedeng magdikit-dikit, hindi po pwedeng magsama-sama. Kailangan ay dire-diretso po yan. Bayan na po ito ng Bongabon. Pasok na po tayo sa Arco kanina. Bayan ng Bongabon, Nueva Ecija. At ginagawa po natin ang ating interval. Ito na po, nandito po tayo sa area po ng Bongabon National High School. Area po yan. Bongabon National High School. Ayan.
Kita-kita niyo po sa ating video ngayon, sa ating vlog. Tayo Monday po ngayon, Monday. At tayo po ay nagba-vlog at papunta po tayo ang IDT kasama po ang si Master Ipong. Papunta po kami ng Villa Aurora. So ayan na po. So ayan na po, we are passing now the Bongabon National High School. At ito po ang Bongabon Senior High School. Katabi-katabi lang po ito. Ayan o. Bongabon Senior High School. Ayan. So, ayan po. Nakita niyo po sa ating video ang ating pong pag-iensayo dito po sa gawin ng Labi at Villa Aurora. So medyo malayo na po yung mga bata. Pupuntahan po natin sila. Lalapitan po natin at titingnan po natin kung talagang sila po ay ayun na po. Yung dulo, yung buntot po nito ay ayun na po sila. Duluhan. Bubuntutan natin yung pinakadulo, yung pinaka-violet doon. Bubuntutan po natin siya. At medyo may sira po yung bike kasi niya, kaya medyo bumabagal ang takbo niya eh. Pero mabilis yung bata na to. Lahat po ng IDT ay mabibilis ang pagbabike. Ayun po sila, oh. Kahit na, pinipilit pa rin po niya na talaga pong makakasabay sa ating pong mga bikers. Ayan. Sabay po yan. Na-vlog po natin. Medyo highway na po kasi ito, kaya medyo mahirap. Highway na po ito. Interval po tayo. Sabi ko, wag sila magdidikit-dikit eh. Ayan, oh. Kumana na po sila. Papunta na po ito dun sa... Ito, bayan na po ito ng Bongabon. Ito pong nakikita nyo ngayon. Bayan na po ito ng Bongabon. So, kumana na po sila rito. Papunta na po ito sa Villa Aurora. Dadaan na po muna ang Labi, no, bago po ang Villa Aurora. Kumana na po sila dito. Ito na po eh bayan ng Bongabon. Ito na po yung palengke. Papunta sa palengke yan pag kumaliwa ka dito. So dito po tayo, kakanan po tayo rito. Ayan o, kakanan po tayo rito. Ayan, kumanan na po tayo. Ayan na po, ayan, nakikita nyo po yung bundok na yan. Yan po yung papunta na doon sa Villa Aurora, Labi area. Makikita nyo na po dyan yung mga IDT natin pagka nawala itong mga sasakyan na ito. Medyo overtaken po natin. At nang makita po natin yung interval po ng mga bata na iniensayo po natin dito po sa IDT o Ipong Developmental Team. Kami po ay nagpapalakas pa, hindi pa po ganun kalakas ng mga bata na ito, pero nakakasabay na po sila sa mga karera.
Makakasabay na po sila sa mga karera. Ayun na po sila, ayun, no? Nakita ko na po yung dulo. Sabay po sila sa mga karera. Ayun, no? Ayan. So, maganda po kasi ito ensayo habang bakasyon. At talaga po, ayan po, ang ganda po ng view dito, palayan. Nakita niyo po sa ating vlog ngayon. Ngayon po ay araw ng Lunes. At tayo po ay nag-iensayo na naman habang bakasyon. Sabi ko nga ay sinusulit na po natin ang bakasyon ng mga batang ito at ang inyong lingkod. No? Kasi pag may pasok na, may klase na, ay tuwing weekend na lang po tayo makakapag-ensayo at makakapag-bike, no? Makakalayo. Dahil busy na po tayo sa ating trabaho. Sila medyo pagod na po ito dahil kanina ko pa po sila pinawalan doon sa palayan. Palayan pa lang, pinawalan ko na po ito mga bata na ito, kaya medyo pagod na po sila ngayon. Hihingal na. Pero kasi gawin na po ito ng Bongabon, medyo malayo-layo na po ito. Tubig lang po ang buhay nila dito pagka po kami nag-iensayo dito sa ganito mga lugar. Ang ganda po ng kalsada dito po sa bayan ng Bongabon, ang palayan. Ayan. Yan po sila, oh, medyo nagkakaabutan na dito. Ayan, oh. Ayan po sila. Ayan, oh. Sabay na sila. <laughs> Pagod na, pagod na. Pagod na, pagod na. Tubig. <laughs> Ubos ang tubig. Ayan po sila. Ito po yung dulo. Kaabutan na sila dito. Kailangan daw nila ng tubig. Eh, wala naman tayong tubig na dala. At sa highway tayo. Na kami ng Villa Aurora. Highway na po ito. Sila. Interval po kami ngayon. Ganda ng kalsada dito sa Bongabon.
Try natin yung iba. Tingnan natin. Yung iba sa gawing unahan. Medyo nauna na. Pagod na po sila eh, no? Yun ang tendency po, pagka pagod ka na, talaga pong hahanapin mo na yung mga kasama mo. At didikit ka na, no? Hihintayan na yan. Kanina eh, talaga po malaki at agwat. Malaki po ang pagitan mamaya. So, yun na po iba, yung sa harapan. Nakita po natin dito sa ating vlog ngayon sa Master Ipong TV. Live na live po tayo sa Master Ipong TV. Ngayon pong araw ng Lunes, bakasyon pa din. Kaya sinusulit na po natin ang ating pagba-vlog at ang ating pong pag-ensayo sa ating Ipong Developmental Team o Ipong Natics Developmental Team o IDT. So ayan po, ang ganda po ng view dito. Ganda-ganda. Tayo po ay nagba-vlog ngayon dito sa Master Ipong TV. Kasama po ang ating IDT o Ipong Natics Developmental Team. So, talaga pong ensayo to. Hindi po tayo nag-bike ngayon dahil ako'y maiiwan dito sa mga bata na ito. Hindi ako makikisabay kasi makakasabay dahil doon sa mga kalakasan na po nila. Dahil kumakarera po ito talaga mga bata na ito eh. Yan po, ganda ng view. Nakikita po natin live na live sa Master Ipong TV. Papunta po kami ngayon sa Labi at sa Villa Aurora. Balik po kami ngayon at tayo nag-iensayo. Gusto daw po nila ng long ride, kaya pinagbigyan po natin sila ng long ride. Ayan. Motor tayo kasi ay makakasabay dito sa mga bata na to pagka nag-bike tayo katulad kahapon. Ako, grabe, ako'y pagod na pagod po ako kahapon kasi nga kulang po ako sa ensayo. Kaya talaga, ang susi po talaga sa pampalakas ng pagbabike o pag ay ensayo talaga. Ito po ang susi. Manalo ka sa karera, ang susi dyan, kailangan lumakas ka at palagian kang mag-ensayo. Ayan po, no? So, ayan. Live na live po tayo sa Master Ipong TV. God bless.